Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay nuwebe, nuwebe ng Nobyembre dos mil twenty-five anyo at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais kuwarenta y siyete ng umaga. Araw po ngayon ng uh, Linggo. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito kay Robin Hood Padilla. Opo. Uh, gusto ko lang talakayin itong sinabi niya noon na sasamahan niya si Bato de la Rosa sa bilangguan. Yan po ang sinabi niya. Aywan ko kung ano ang ibig niyang sabihin dyan, pero sinabi niya po yan at paulit-ulit at hindi naman siya tinatanong. Opo. Pero bakit niya sinabi yan ay aywan ko lang ano. Gusto ba niyang lukuhin ang mga tao o pasiklab siya o gusto niyang ipakita na siya ay Duterte supporters o kaya niyang suportahan yung mga grupo ni Duterte. Yun lang ang nakikita ko lang dyan. Aywan ko lang ano, pero ang title ko po ngayon ay Robin Padilla, samahan kaya sa bilangguan si Bato de la Rosa? Yan po ang title ko. Ngayon ay sa madaling answer o salita, sa madaling salita, hindi. Hindi niya sasamahan yan. Kasi kung talagang gagawin niya yan, dapat sinamahan niya si Duterte doon sa The Hague o nagpakulong na siya doon. Pasiklab lang po yun. Pero sinabi niya yan. Okay. Uh, gusto niya sigurong magpalapad ng papel. Mayroon pa siyang isang, isang sinabi yan na kahit na sunugin siya, yun ang sabi niya, kahit na sunugin siya, mangangamoy Duterte pa rin siya. Ay uncalled for naman po yun eh, hindi ba? Hindi naman siya tinatanong eh, bakit sinasabi niya? Ang napansin ko dun ay Pinapa yung damdamin ng mga tao, yung silakbo ng damdamin, parang nilalagyan niya ng gasolina, yung sunog. Ganun po. Hindi naman siya tinatanong bakit sasabihin niya yun. Ayun. Pero alam ko pagbabayaran niya yan. Alam ko po. At yan po ang tatalakayin ko dito. Lahat ng sinasabi kasi natin, lahat po yan. Alam po ng Diyos yan. At alam din ang Diyos kung ano ang ibig sabihin yan. Nanluloko o yung silakbo ng damdamin ng tao na galit na galit na kasi nga sa korupsyon. Hindi ba? Lalo na ganyan po oh. Nakita na natin ang nangyari sa Cebu. Oh. Kinalbo na pala yung kwan dyan eh. Hindi lang yung kinalbo, kung hindi ay <laughs> kwan eh, yung, yung nagmina na. Wala nang batas-batas po eh. Noong kapanahunan ni Duterte, walang takot sila sa batas. Ang tawag po dyan, impunity. They act with impunity. Wala nang batas-batas, sila na ang batas. At kung haharang ka, ah, ganun kay De Lima, kung papalag ka o haharang ka, ganun kay Trillanes, ay kakasuhan ka nila. Ayan po eh. Kaya lumakas ng lumakas ang loob ng mga tao, lalo na yung mga politiko na gahaman, hindi ba? Mga gahaman. Nakita ko po sa aerial survey yung kabundukan dyan. <laughs> Ay, ay wala na pala eh. Hindi ba? Palagay ko alas kwatro pa lang tumitilangok na ang manok dyan eh. Dahil umaga na. Wala nang bundok eh. <laughs> Paano nangyari yan? Ay ayan na nga. Ito ang gustong suportahan ni Robin Hood Padilla. Ganyang mga tao na with impunity. Oh. Pero hindi po ako aalis dito sa topic ko. Gagawin kaya ni Robin Hood Padilla o magpapabilanggo siya? Sasamahan niya kaya si Bato de la Rosa sa bilangguan? Oh, ay hindi po. Hindi, hindi niya gagawin yan. Kasi kung talagang gagawin niya yan, ay mas malaki ang utang ng loob niya kay Duterte. Kasi naging kwan dyan eh, naging senador po yan dahil kay Duterte. Opo. Ako naniniwala ako na dinaya nila yan, yung eleksyon. At malakas ang loob nila kasi nga with impunity po yan eh. Wala na silang takot sa batas eh. O yung Yung wala na silang pananagutan ang ibig sabihin niyan. Kasi hawak nila ang judges, ang mga judges, hindi ba? At sinabi po yan ni, ni Quiboloy, hindi ba? Sinabi niya, nung nagkakaso siya dyan sa Davao City, hindi ba? O, dyan siya nagtayo ng kwan niya eh, ng relihiyon niya eh. O, ano po ang sinabi ni, ni, ni Quiboloy? Noong mga panahon na yan, sabi niya, maraming nagkakaso sa kanya. Kasi nga, eh, kumukuha din siya ng mga lupain eh, na hindi naman sa kanya, ay bawal po yan. O, binibili niya kunyari, kahit ayaw ibenta, ay uh, pinupursige niya na bilihin. O, at yun nga, lumabag pa siya sa mga mga reglamento ng D N R, hindi ba? Yung sakahan, hindi mo pwedeng gawing kwan yan. Kung uh, tinataniman ng mga palay, hindi mo <laughs> pwedeng gawin kung ano-ano yan. O, doon siya nagkakaso. Anong sabi ni Quiboloy? Pinupuntahan ni Duterte kanya ang dapat puntahan. Ayan po eh. Kinakausap ang dapat kausapin. Ayan po eh, hindi ba? With impunity nga eh. Oh. Pero nga ay nakita natin ang nangyari sa Cebu, hindi ba? Oh, ayan na. Hindi ba? Yan na ang bunga. Hindi ba? Oh. Nak- nakakaawa o nakakasakit ng damdamin kasi yung iba dyan ay talagang nagtrabaho sa abroad para makapagpatayo lang ng bahay. Pero ay ganyan nga ang nangyari. Wala nang kabundukan eh, hindi ba? Oh. Umaga pa lang dyan, tumitilaok na ang manok. Kasi nga eh, <laughs> wala nang bundok eh. Umaga na, hindi ba? Oh, kasi wala nang kahoy, wala nang bundok eh. Oh, may bundok pa naman, pero pinatag na, parang eh, parang kinuan na, uka-uka na, at wala nang mga halaman. Ayan po. Ngayon ay wala naman tayong pakialam dyan kay Robin kung gagawin niya man o hindi. Yang sasamahan niya si Bato de la Rosa sa kulungan. Gusto lang natin ipaliwanag dito na uh, hindi niya gagawin yan. At yung ginawa niya na ganyan, pag may sinabi siya o ipinarinig niya sa mga tao na gagawin niya, pero hindi niya gagawin, ay delikado po yan. Yan po ang, ang tatalakay natin dito. Ecclesiastes chapter five verse four hanggang seven. Mangangaral chapter five.
Verse four hanggang seven, when you make a vow to God, ayan po ano, although na ito ay hindi ito vow dun sa Panginoon, pero una-una hindi naman siya tinatanong eh. Oh. At kung paulit-ulit po ang pagkasabi o dinidiscuss pa niya, ang ibig kong sabihin, sinusugan niya, ay mabigat po yan. Hindi natin masasabi na nagkamali lang siya. Kung isang beses lang kasi, maaring nagkamali lang o iba ang ibig niyang sabihin. Pero kung pinaliwanag pa niya, ay iba na po yan. Opo, o. At kinoconsider ko po yan na vow to God. Opo. Kasi nga, eh, kwan yan eh, manunumpa ka dyan eh, kung saan man niya sinabi yan <laughs> o ano man ang mga kausap niya dyan, sino mga kausap niya. Oh. When you make a vow to God, do not delay to pay it. For He has no pleasure on fools. Ano po ang tawag dyan? Pag hindi mo tinupad, ang tawag po ng Panginoon dyan ay uh, baliw. Ayan po ano. Do not delay to pay it, for He has no pleasure. Ang Diyos po walang pleasure o hindi siya, hindi niya kinaluluguran yung mga ganyang tao na kung tawagin ng Diyos ay baliw. Ayan po, ay nakasulat po yan eh. Binabasa ko lang po at pinapaliwanag para maliwanag. Pay what you have vow. Better not to vow than to vow and not pay. Ayan po, hindi ba? Oh. Ay self-explanatory po yan eh. Mabuti pa, huwag ka na magsalita. Yun ang sabi po ng Panginoon. Kung magsalita ka man, ay hindi mo naman gagawin. Ayan po, no? Do not let your mouth cause your flesh to sin. Ayan, kasalanan pala yan. Yung magsasalita ka, tapos hindi mo gagawin, ay kasalanan pala yan. Nakalagay po dyan eh, do not let your mouth cause your flesh to sin, nor say before the messenger of God that it was an error. Ayun. Karamihan kasi niyan, napalusot nila, hindi daw yun ang gusto nilang sabihin o nagkamali daw yung pagkaintindi o yung interpretasyon o misquoted sila. Ayan po ang pangunahing reason ng mga nag, nagsasalita ng ganyan tapos hindi naman matutupad o hindi nila tutuparin. Ano po ang sinabi ni Robin Hood Padilla? Sasamahan niya si Bato de la Rosa sa kulungan. O, ayan po ang sinabi niya. O, Matutupad ba yan? Ay hindi. O ano po ang sabi ng Diyos? Mabuti pa huwag ka na magsalita. Kisa magsalita ka, sabi niya, tapos sasabihin mo, misquoted ka. Ayan po, hindi ba? O. Why should God be angry at your excuse and destroy the work of your hands? Ayan po, hindi ba? Nagagalit po ang Panginoon <laughs> dyan eh. Yan, magsasasalita ka na magsasasalita, ay ilang beses na yan eh. Oh, ang sinabi niya noon, sunugin man siya, hindi ba? Sunugin man siya, at kung siya ay nasunog, ay mangangamoy Duterte pa rin siya. Anong ibig sabihin niyan? Nagagalit po ang Panginoon dyan. At saka, sino naman ang mag-abala na nasusunog, hindi ba? Ay kaso po yan eh. Pero ako, naniniwala din ako, marami po ang tao na mga loner. Opo, yung nag-iisa, yung hindi mo makausap, mga loner ang tawag dyan. Hindi po ako nagtataka kung marami ang nagpaplano na kung makita siya yan, sasabuyan ng gasolina. Hindi po ako magtataka dyan. Oh, sasabuyan ng gasolina, maari yung sasakyan niya, maari siya, maari yung bahay niya, yung mga loner na walang nagsusugo po dyan ha, walang <laughs> nagsusugo. At yun po ang napakahirap na isolve na krimen. Alam po ng mga pulis yan. Kaya pinaalala, pinaalalahanan po siya ng mga pulis eh. May mga tao kasi na yun ang mindset na kung nakita niya na naaapi yung isang tao, tutulungan niya, ay delikado ka. Opo. Marami pong ganyang tao. Bibili ng gasolina para isaboy. Isang litro, hindi ba? O, paggastusan niya, magkano bang isang litro? O, ewan ko kung magkano na dyan. Noon ata, eh, singkwenta pesos eh. Baka ngayon, isang daan ng isang litro eh. <laughs> O, hindi ko lang alam ano, pero kahit na sinong tao na yung kung mag-isip ay kakaiba, pwedeng gawin yan. Sabi nga sa kanya ng kwan eh, ng pulis eh, nung nire-report niya na ang dami nang tumatawag sa kanya, na tinitreat na siya, nasusunugin siya, o mag-volunteer ako, o ganun, ang dami nang tumatawag sa kanya na ako nang susunog. Nag-report siya sa pulisya. Ay anong sabi ng pulisya? Ay hindi dapat sinasabi yon, sabi niya, kasi you are inviting. Ang sinabi ng pulisya, yung mga terrorist group. Pero ako hindi eh. Ang kuwan ko dyan, yung mga tao na loner. Opo, yung loner ay talagang sasabuyan yan. Ay mabuti na lang ngayon at medyo humupa, hindi ba? Oh. Maya-maya yan, kung makasalubong siya, eh, delikado yan eh. Oh.
Uh, for in the multitude of dreams and many words, there is also vanity. Kung marami daw ang salita, marami ring walang kwenta. Vanity is ibig sabihin walang kwenta. Ulitin ko lang sandali, ano, for in the multitude of dreams, mga, yung kwan, yung, ano, <laughs> ano ba yung pangarap, hindi ba? For in the multitude of dreams and many words. Ayan, marami ang salita eh. Na hindi naman siya tinatanong kung sunugin daw siya, mangangamoy Duterte siya. O, nung, nung nababalitaan na ito si malapit ng lumabas ang pag-aresto kay Bato de la Rosa, ang sabi niya, sasamahan niya. Wala naman nagtatanong, pero sinasabi niya, in the multitude of words, ang sabi po ng Biblia, in the multitude of dreams and many words. Oh, sinabayan ng, ay, ano, ano bang klaseng salita yan, hindi ba? <laughs> Hindi, hindi naman niya magagawa yan eh. There is also vanity. Walang kabuluhan. Ang ibig sabihin ng vanity, o walang kwenta, o wala yan. O, but fear God, ang nakasulat, ano, dapat matakot po tayo sa Panginoon. Ngayon, ah, ano po ang sinabi niya? Ang sinabi niya po noon ay, kwan, eh, kahit na sunugin siya eh, sabi niya eh, mangangamoy Duterte siya eh. Ngayon ay, i-kontrahin ko lang po, ano, sag- saglit lang, pero alam ko, natalakay ko na ito nung isang araw. Ang sabi po ni Paul, even if I offer myself to be burned, sabi niya, even if I offer myself to be burned, or if I sacrifice myself to be burned. Ayan lang nga po, hindi ba? Oh, ay sunugin ang sinasabi niya eh. Adi, pumasok sa isipan ko yon, ito ay patungkol sa pag-ibig na tinatalakay ni Paul. Kahit na sunugin man ako, sabi niya, o ba, kahit na i-offer ko pa ang aking sarili, o kahit na isakripisyo ko pa ang aking sarili para sunugin, sabi niya, kung hindi ako umibig o wala akong pag-ibig o hindi ko naranasan na, na umibig o wala akong pag-ibig doon, It, uh, ang sabi niya, I gain nothing o it profits me nothing o sa iba ay wala yan. Ang katanungan ko po dyan kay Robin Hood Padilla, mahal mo ba ang mga Duterte? Bakit iaalay mo ang iyong sarili para sunugin, hindi ba? Kung wala, walang kwenta yan. Mahal mo ba ang bansa? Bakit iaalay mo ang, ang sarili mo para sunugin? Mahal mo ba ang bansa dyan? Kung hindi mo mahal at ang mahal mo lang ang ipira, hindi ba? O yung posisyon mo, yan lang ang minamahal mo, walang kwenta yan. It profits you nothing. Nakasulat po yan sa Biblia. Oh. Kahit na pasunugin ko ang aking sarili. Oh. Hindi ba? Oh. Mabigat po, hindi ba? Kung hindi, dahil sa pagmamahal, ay wala din, sabi ni Paul. O walang kwenta, o wala akong napala. Oh, hindi ba? Oh, sinasabi ko lang po ang sinasabi ng Biblia ha, para may matutunan tayo. Itaas ko lang po. Numbers thirty, verse two. If a man makes a vow to the Lord or swear an oath to bind himself by some agreement, he shall not break his word. He shall do according to all that proceeds out of his mouth. Yan po ang sinasabi sa Numbers. Ulitin natin, ano? If a man makes a vow to the Lord or swear an oath to bind himself by some agreement, he shall not break his word. He shall do according to all that proceeds out of his mouth. Yan po ang nakasulat. Alam niyo po kasi, yung oath o yung panunumpa ay to erase the doubt. Yan po ang purpose niyan eh. Para i-settle down na. Ay kaya nga lang, hindi naman siya tinatanong eh. Kaya ang called for eh. Hindi naman tinatawag. Pero nga ay sinasabi niya para pang-inis o panglito o aywan ko lang kung ano ang purpose niya. Pero nga ay kung sinabi niya yan ay dapat gawin niya. Kung hindi, kung hindi niya gagawin ay ano ba nakasulat dito? Ay iyo, ah, wala palang kabayaran dito. Pero ang pinapaliwanag lang dito ni Moses ay kailangan tuparin mo yan. Ayan po. Kung sinabi niya na sasama niya si Bato de la Rosa sa bilangguan, samahan niya. Oh.
Hindi ba? O, ayan po ang sinabi. Sa Old Testament po yan. Pero punta ngayon tayo dito sa, sa New Testament. Matthew twelve thirty-six verse seven. But I say unto you, sabi po ni Jesus Christ ito, no? But I say unto you that every idle word that man shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment. For by your word you shall be justified, and by your word you shall be condemned. Yan po ang sabi ni Jesus Christ. For every idle word, idle word po yan eh. Hindi naman siya tinatanong. Hindi naman yan ang subject matter. Bakit sasabihin niya? At pati naman ito si, si Bato de la Rosa, ka, kamakailan lang po, sinabi niya na kung na-involved, nagtataka nga ako, bakit yung grupo nila ganyan ang ginagawa eh? Kung na-involved daw si Joel Villanueva, ha? Kung na-involved daw si Joel Villanueva sa flood control projects, o yan nga ganyan, sa corruption na yan, ay magre-resign daw siya. O, hindi ko alam kung magre-resign siya o magpapabilanggo siya. O, ayan po. Hindi naman tinatanong sa kanya eh. Bakit niya sasabihin yan? Hindi ba? Si Bato de la Rosa po ang nagsabi niyan. Kung na-involve, sabi niya, si Joel Villanueva, ay ayan na nga, ang laki na nga po ng involvement eh. Hindi ba? Ang dami na po na nagtitestify. Ay dalawa lang ang magtestify, pwede na eh. Plus pa yung talagang may, may pira na nawawala, hindi ba? May, may project na na-identify na wala naman. Oh. <coughs> Ang dami na po, ang dami na pong witness, ang dami na pong corroborated uh, kwan, evidences, hindi ba? Oh. Kung na-involve, sabi niya eh. Ay, ano bang klase ito mga tao na ito, hindi ba? Walang takot sa Panginoon. Kaya nga ito, ano, kinukuha ko ito, kahapon diniscuss ko rin po ito eh. But I say unto you, that for every idle word that man shall speak, he will give account thereof in the day of judgment. Ayan po. Ay, ang in the day of judgment, wala po tayong alam dyan eh. Parati pong ginagamit yan eh. Kung kailan yan, hindi natin alam. Maaring parang the, the day of the Lord yan, maraming klase ang the day of the Lord. Ayan po, ano. For by your word, sabi po ni Jesus Christ, you will be justified, and by your word, you will be condemned. Ayan po. Yan po ang sinishare ko sa inyo. O, balikan natin si, si Kwan, si Robin Hood Padilla. Magpapabilanggo ba siya? Ay, pero yun ang sinasabi niya, hindi ba? O, pero ngayon, parang na, nauulan na inigan ko, na parang kumakampi na siya sa administrasyon. Nauulinanigan ko po yan, pero hindi na ako nagtataka yan. Kasi wala na siyang other way. Yan na ang gagawin niya at yan ay dagdag sa pasakit. Opo. Ini-expect ko na yan ganyan na sasakit ang loob ng mga Duterte dahil siya ay naging senador dahil sa Duterte. Pero sasakit ang loob ng Duterte katulad ng nangyari kay Bongbong, hindi ba? Si Bongbong, manok nila yan si Bongbong, hindi ba? They groom Bongbong to become president, hindi ba? Pero ngayon bumaliktad. Sakit yan, napakasakit. At yan po ang sakit na hindi kayang labanan ng tao. Walang nakakaligtas dyan. Yung traidorin ka ng yung tinulungan mo o yung inaasahan mo na tutulong sa'yo pero tinaydor ka pa. Walang nakakalusot dyan. Opo, wala. Si Chavit Singson, tinaydor niya si Erap, hindi lumusot si Erap. Hindi ba? Si Enrile, tinaydor niya si, si, si Tandang Marcos, hindi lumusot si Marcos. Mahirap pong lumusot yan na kung dati mong kasamahan ay tatraydorin ka. Ini-expect ko na po yan na magbabalingbing ito si Robin Hood Padilla. Kasi there is no other way para makasave siya o makaligtas siya. Total, wala naman siyang korupsyon eh. Bago lang siyang senador eh, hindi ba? O. Yung iba, hindi makakalusot yan. Kasi nga, ay si Joel Villanueva, eh, ay, kuwan na yan eh. Diyan na, <laughs> diyan na tumanda yan sa, sa pagkasenador eh. Kaya marami ng korupsyon yan. At doon sa lower house. Sinasabi ko lang po ang nasa isipan ko. Ano? Na nakikita ko ngayon bumabaliktad na si Joe, ah, si Kwan, si si Kwan, si Robin Hood Padilla. Aywan ko lang sa susunod na mga araw kung ano na naman ang sasabihin niya, hindi ba? Pero nga, ay hindi na niya tinupad itong sinasabi niya na sasamahan niya, hindi ba? Sasamahan ko, uh, sabi niya eh. Si Bato de la Rosa sa kulungan o sa bilangguan. Hindi ba? Oh. Ayan po ano, sana po ay may natutunan tayo sa ating pakikinig at dalangin ko po, bago po ako mag-umpisa mga kababayan, mga minamahal, ay ay yung nakikinig po sa akin ay magkaroon ng wisdom na nanggagaling sa kanya. Opo. At ito nga, ina-advance ko na ano, ini-expect ko na na ang isang dagok na darating kila Sara at sa mga Duterte, itong si, si Kwan, ang isang dagok dyan ay ito si, na inaasahan nila yan ha, inaasahan nila na susuporta sa kanila, pero palagay ko Magbabago yan. Opo. At dagok na po yan galing sa Panginoon. Kasi nga sila ang binihisan nila yan eh. The proper word is binihisan nila ng pagkasenador. Hindi ba? Nilagyan nila ng barong o baro na pagkasenador. Pero bandang huli po yan ay maniwala po kayo sa akin kasi yan, yan po ang pinakamasakit na ganti ng kapalaran o ng kalikasan. Yan po, yung traidorin ka ng iyong binihisan. Oh. Nilagyan ng power, hindi ba? On the belief that, ay ayan na po, hindi ba? On the belief, nagmagagamit nila. Pero hindi po ganun eh. May Diyos po eh. Hindi ba? O sige po, hanggang dito na lang po ano at mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.